Magandang buhay mga kananay, ito na naman po ulit kami ni Bella para sa inyong panunood. At bago namin simulan ulit ay please subscribe to our channel, Mama Isabella Vlog, ang buhay naming mag-ina.
Ah.
Ito na po yung last portion ng paglalaro ni Bella do, dito sa my kiddizoona. Bali nga po nung nakaraan ang inaipakita ko ay yung nagja-jumping, nasa basket jumping po siya.
Yes. Oh.
Inisa-isa po namin yung mga pwedeng paglaruan ni Belle kasi isang oras lang naman niya na pwede siyang maglaro. At saka para masulit din yung mga yung binayad natin na two hundred plus, diba? Saka ayun na nga, uh, makita nating masaya ang mga anak natin na naglalaro dito sa lugar na to.
Belle.
Kakalahating oras na nga pala kami dito ni Belle sa paglalaro niya. Tapos may merong lumabas na mascot dyan, na sariling mascot nila. Siguro dahil uh, maghahapon na rin at mga alas kwatro na ay pinalabas na nila yung mascot nila para libangin din yung mga batang naglalaro doon. Nung una hindi nga ni Belle pinapansin niya kasi hindi pa niya alam kung ano yung pumasok na dyan. Tap, dahil hindi, hindi pa siya nakaka-experience ng mascot or hindi pa siya nakakakita ng mascot. Ngayon pa lang siya nakakita ng mascot. Kaya tinawag ko na rin si Belle para pumunta kami doon sa mascot para malapitan at mahawakan niya yung mascot. Kaya yung mga bata din ay nagsipaglapitan na rin sa mascot at gusto rin siyang mahawakan. Pag ganito palang oras, meron din sila mga palaro sa mga bata. Kaya tinawag na rin nila yung mga bata para mag-join na rin sa paglalaro nila. Binaba ko na nga din si Belle para makipaglaro din sa mga bata. Kaso sa limpusa lang sila kasi nga mga baby pa sila, tapos yung mga ibang mga bata ay marunong na makipaglaro. Kaya ang ginawa <laughs> dyan ni Belle, ikot-ikot lang siya tapos tinitingnan niya nga yung mascot kasi parang hindi siya makapaniwala kung ano yung nasa harapan niya. Kaya natutuwa naman ako kay Belle na pinapanood siya kasi orong solo siya dyan. Sumasayaw-sayaw pa nga dyan si Belle tapos hinahawakan niya nga yung mascot tapos mamaya-maya ay lumalayo siya kasi pag tinitingnan niya yung mascot medyo natatakot pa nga siya dyan.
She's from Japan. Her favorite color is pink.
Nak, doon ka. Ayaw pa.
She's cute, lovely, and also bubbly. Okay, Lala-chan want to say something. What was that, Lala-chan? Okay, you want to dance? Wow! How about you kids? You want to dance too?
Yes! Okay, before we start our game, we will be having a warm-up dance. Is that okay, kids? Kids? Yes! Music!
Bali, tatlo sila dyan na magkakasing-idaran lang ng Bella na ganyan lang din ang ginagawa. Hindi sila nakikipaglaro dahil hindi pa naman sila marunong makipaglaro. Kaya yung mascot lang nila ang tinitingnan. Natatawa nga ako dyan kay Belle kasi pag nilalapitan niya yung mascot, sinusundot niya yung puwet ng mascot tapos sabay lumalayo siya, tumatakbo. Lumalapit nga din siya sa mascot tapos tinitingnan niya. Pag tinititigan din siya ng mascot, lumalayo siya kasi natatakot nga din siya. Nagsimula na nga magpa-games dyan yung mga nag-a-assist sa mga bata. Nanonood na nga lang kami dyan ni Belle kasi hindi ko naman na siya pinasali dahil hindi naman nga siya pwedeng makipaglaro dahil wala pa naman siyang alam dyan sa paglalaro. At saka malapit na rin pala yung pagtatapos ng paglaro ni Belle dyan, kaya nanonood na lang kami habang ah, naghihintay na lang kami ng oras ng pag-out namin.
Hey, Kuya Maloy, are you ready? Yes! How about the Team B? Ate Erica, are you ready? Yes! Okay, on the go! In three, two, one, go! Let's go! Go Team A! Go Team B! Go Team A! Go Team B! Go Team A! Go Team B! Go! We can do it! Go! Okay, Team A will got the last player! Okay!
Ang saya-saya din naman dyan ni Belle habang nanonood siya. Kasi nga, di ba, uh, first experience niya mang pumasok dito sa kiddizoona, tapos nakakita din siya ng mascot. First time din niya din makakita ng mascot. Tapos naikot niya yung mga iba-ibang uh, paglaruan dito. Kaya yung araw namin, yung oras namin, isang oras namin dito ni Belle ay super saya talaga ng bata. Hanggang dito na lang ulit mga kananay. Maraming salamat sa panonood nyo sa aming mga vlog. Sana huwag po kayo magsawa sa panonood sa amin. Bye-bye!